Kaninang umaga, isang 72 anyos na babae ang bigla na lang pumanaw. Ang dahilan? Isang maliit na pagkakamali na hindi niya alam na nagagawa niya, isang bagay na karaniwan at maraming tao sa edad 70 pataas ang ginagawa araw-araw. Ang totoo, habang tumatanda tayo, mas nagiging sensitive ang ating katawan sa mga maliliit na gawain na noong bata pa tayo ay parang walang masama. Pero ang malungkot, ang mga simpleng bagay na ito ay maaaring magdulot ng malubhang panganib sa ating kalusugan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang apat na common morning mistakes na posibleng nagpapahamak sa iyo nang hindi mo namamalayan. Mga pagkakamaling nakakaapekto sa puso, sirkulasyon ng dugo, balanse at pati na sa utak. At ang pinakamasaklap, karamihan sa mga seniors ay nagagawa kahit isa sa mga ito tuwing umaga. Pero may magandang balita, kapag nalaman mo na ang mga ito, madali lang iwasan. Ang pag-iwas sa mga ito ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa pagitan ng healthy, active na buhay at isang biglaang health emergency. Manood hanggang sa dulo dahil ang huling mistake ay halos walang nagbabanggit, pero isa ito sa pinakadelikado. Maraming seniors ang hindi alam na ginagawa nila ito, pero nagdudulot ito ng mas mataas na risk ng pagkahulog, pagkahilo at pati problema sa puso. Hindi mo gustong malampasan ito. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-type mo ang mabuhay sa comments. Kung hindi mo nagustuhan, i-type mo ang 0 para malaman ko at makagawa pa ako ng mas magagandang content para sa inyo. Tara, simulan na natin. Mistake number 1, ang pagbangon ng mabilisan sa kama. Isa sa pinakadelikadong bagay na maaari mong gawin sa umaga ay tila napakasimple lang, ang pagbangon ng masyadong mabilis. Para sa marami, wala namang masama rito. Pero para sa mga seniors, ang ganitong ugali ay maaaring magdulot ng pagkahilo, biglaang pagbaba ng presyon, o mas malala, mapanganib na pagkatumba. Habang tumatanda tayo, hindi na kasing bilis ng dati ang pag-adjust ng ating circulatory system. Kapag nakahiga ka ng matagal, nagpu-pool ang dugo sa ibabang bahagi ng katawan.
Kapag bigla kang umupo o tumayo ng mabilis, maaaring bumagsak ang iyong blood pressure. Ang tawag dito ay orthostatic hypotension. At ito ang dahilan kung bakit maraming tao sa edad 70 pataas ang nakakaranas ng pagkahilo sa umaga. Isipin mo, noong huli kang bumangon sa kama, naramdaman mo ba na parang nahihilo ka sandali? O kaya'y lumabo ang paningin mo, o kailangan mong kumapit muna bago ka makalakad? Iyan ay senyales na hindi handa ang iyong katawan sa biglaang paggalaw. At kung hindi ka maingat, ang sandaling pagkahilong iyon ay maaaring mauwi sa isang malubhang pagbagsak. Halimbawa, si Edgar, 74 na taong gulang. Tuwing umaga, gigising siya, isasampay ang mga paa sa gilid ng kama at agad na tatayo. Hindi niya inisip na may peligro ito hanggang sa isang umaga, bigla siyang nanlabo ang paningin at halos mahimatay. Buti na lang nahulog siya pabalik sa kama, pero pwede sanang mas malala ang nangyari. Doon niya napagtanto na kailangan niyang baguhin ang kanyang morning routine. Ang solusyon? Simple pero epektibo. Huwag magmadaling bumangon. Sa halip, sundin ang tatlong bahagi na proseso. Una, paggising mo, huminga ng malalim at igalaw ang mga daliri sa kamay at paa. Nakakatulong ito para mag-circulate ang dugo. Pangalawa, dahan-dahang tumagilid at umupo ng marahan, ilapag ang mga paa sa sahig. Pangatlo, bago tumayo, sandali munang magpahinga. Galawin ang mga bukong-bukong, iunat ang mga braso at bigyan ang katawan mo ng ilang segundo para mag-adjust. Mukhang maliit na bagay lang, pero ang simpleng pagbabagong ito ay makakatulong para maiwasan ang pagkahilo, pagkawala ng balanse, at pagkatumba. At tulad ng alam mo na, ang pagbagsak ay isa sa pinakamalaking banta sa mga seniors na maaaring mauwi sa bali, hospital, or long-term mobility problems. Kung sanay ka sa mabilisang pagbangon, subukang baguhin ang iyong routine. Ang ilang dagdag na segundo sa paggising ay maaaring magligtas sa iyo mula sa isang aksidente. Mistake number 2, ang pag-skip sa pag-inom ng tubig sa umaga. Isa sa mga pinaka-overlooked pero delikadong pagkakamali na ginagawa ng marami lalo na pagtungtong ng 70 plus ang edad, ay ang hindi pag-inom ng tubig kaagad paggising. Maaring hindi mo iniisip na urgent ang hydration sa umaga, pero pagkatapos ng ilang oras na tulog, ang katawan mo ay nasa mild dehydration state. At para sa mga seniors, maaari itong magdulot ng malalang epekto. Habang natutulog, patuloy na gumagana ang iyong katawan, gumagana ang mga organs, humihinga ang baga, at nawawala ng fluids sa pamamagitan ng paghinga at pagpapawis.
Paggising mo, mas makapal na ang dugo mo, mas mabagal ang circulation, at parang kulang ang fluids ng katawan mo. Kung hindi mo agad ito re-replenish, maaaring magdulot ito ng high blood pressure, poor circulation, or mas malala, mas mataas na risk ng stroke or atake sa puso. Isipin mo, paano ka ba nagigising sa umaga? Nagigising ka ba na parang tuyo ang lalamunan? Naninigas ba ang mga kasukasuan mo? O baka naman parang ang bagal mong magising o mababa ang energy levels mo? Lahat ito ay maaaring senyales ng dehydration. At kung kape ang unang iniinom mo imbes na tubig, lalo mo lang pinapalala ang problema. Halimbawa si Robert, 76 na anyos. Sanay siyang paggising, kape agad ang unang hinahanap. Dekada na niyang ginagawa ito, hindi niya inakalang may problema. Pero habang tumatanda siya, nagsimula siyang makaranas ng occasional na pagkahilo at brain fog sa umaga. Nang payuhan siya ng doktor na uminom muna ng tubig pagising, nagbago ang lahat sa loob lang ng ilang linggo. Mas alerto na siya, bumihira ang headaches niya, at bumilis ang pagbalik ng energy niya. Mahalaga ang tubig para sa maayos na daloy ng dugo, sa paggana ng kidneys, at para maiwasan ang sobrang pagod ng puso. Ang pag-inom ng isang basong tubig sa umaga ay makakatulong para mag-stimulate ng metabolism, i-rehydrate ang mga organs, pabilisin ang circulation, at para sa mga may problema sa digestion, nakakatulong din ito para mas maging regular. Kung hindi ka sanay uminom ng tubig sa umaga, simulan mo sa simpleng paraan. Isang maliit na baso paggising mo. Kung gusto mo, ilagay mo sa bedside table para hindi mo makalimutan. Kung ayaw mo ng malamig, mainit na tubig na may lemon ay okay din. Gumana ng husto ang katawan mo buong gabi, kaya kailangan niya ng proper hydration para gumana ng maayos. Huwag ka nang maghintay na mauhaw ka. Pag naramdaman mo na iyon, dehydrated ka na. Kaya gawin mong habit ang pag-inom ng tubig sa umaga. Pasasalamatan ka ng iyong katawan. Kung nandito ka pa at nakukuha mo ang value ng mga tips na ito, i-comment mo ang dalawa para malaman ko. Now, tuloy na natin. Mistake number 3, ang pag-inom ng kape bago kumain. Para sa marami, hindi nag-uumpisa ang umaga hanggat hindi nakakainom ng kape. Dekada na itong nakagawian. Gigising, magtimpla ng mainit na kape at simula ng araw. Pero heto ang problema, ang pag-inom ng kape ng walang laman ng tiyan ay posibleng isa sa pinakamasamang gawin mo sa iyong katawan, lalo na kung 70 plus ka na. Pagkagising mo, walang laman ang iyong tiyan at nasa maselan na estado ang iyong katawan.
Mababa ang blood sugar mo, nag-uumpisa pa lang magtrabaho ang digestive system, at nasa peak level ang cortisol, ang stress hormone ng katawan. Kapag uminom ka ng kape sa ganitong kondisyon, lalo itong magpapataas ng cortisol na maaaring magdulot ng dagdag na stress sa katawan, sakit ng tiyan o indigestion. Long-term na problema tulad ng acid reflux o pangangasim. Kung minsan ay naranasan mo na bang makaramdam ng pagkabalisa, pagkahilo, o pagsusuka pagkatapos uminom ng kape sa umaga? Iyan ay senyales na may problema. Ang acidity ng kape ay nakakairita sa lining ng tiyan kapag walang laman na nagdudulot ng pangangasim, kabag, o heartburn. Lalo na sa mga seniors na mas sensitibo na ang digestion, maaaring araw-araw na pala itong problema ng hindi mo namamalayan. Isipin mo si Cardo, 75 anyos. Pareho lang ang routine niya tuwing umaga. Kape muna bago ang almusal. Akala niya ay normal lang ito, hanggang sa madalas na siyang magka-acid reflux. Una, sinisi niya sa maaanghang na pagkain o sa edad. Pero nang kumonsulta siya sa doktor, nalaman niyang ang pag-inom ng kape ng walang laman ng tiyan ang sanhi ng problema. Sinimulan niyang kumain muna ng light snack, isang saging o ilang pirasong mani bago ang kape. Sa loob ng ilang linggo, significant ang improvement. Hindi ibig sabihin ay kailangan mong i-give up ang kape, kailangan mo lang i-adjust ang timing. Ang pagkain muna ng kahit maliit na snack bago magkape ay makakatulong para ma-neutralize ang acidity, ma-stabilize ang blood sugar, mababawasan ang stress response ng katawan. Kung sanay kang diretsong kape paggising, subukang baguhin ang routine. Kahit simpleng crackers, isang pirasong tinapay, o isang pirasong prutas bago ang kape ay malaki na ang maitutulong. At kung napapansin mong nakakapagpalala ng anxiety or jittery feeling ang kape, ang pagkain muna ay makakatulong para mabalance ito. Kapag walang laman ang tiyan, mabilis maabsorb ang caffeine na nagdudulot ng biglaang energy spike at pagkatapos ay crash. Ang pagkain muna ay nagpapabagal sa absorption at nagbibigay ng steady energy imbes na biglaang pagtaas at pagbaba ng enerhiya. Kaya bago mo inumin ang iyong unang sip ng kape bukas ng umaga, tanungin mo muna ang sarili. May nakain na ba ako kahit konti? Ang isang maliit na pagbabago sa routine ay malaki ang maitutulong para maprotektahan ang iyong tiyan, mapanatili ang balance ng enerhiya, at mas maging maayos ang pakiramdam mo sa buong araw. Mistake number 4, ang pagpapabaya sa morning stiffness at mabilis ang paggalaw.
Isa sa pinakamapanganib na pagkakamali pagtungtong ng 70 plus ang edad ay ang pagmamaliit sa epekto ng paninigas ng katawan sa umaga. Marami ang nagigising na may kaunting paninigas sa mga kasukasuan at ipinapalagay na normal lang ito sa edad. Pinipilit nilang gumalaw agad nang hindi binibigyan ng pansin, hanggang sa ang isang maling hakbang ay mauwi sa matinding pananakit, injury, o mas malala pa, isang malubhang pagbagsak. Habang natutulog, naninigas ang mga kalamnan at kasukasuan dahil sa kabawasan ng galaw at sirkulasyon ng dugo. Lalo itong pangkaraniwan sa mga seniors dahil natural na bumababa ang produksyon ng synovial fluid, ang parang langis na nagpapadulas sa ating mga kasukasuan. Ang resulta? Pagkagising mo, hindi pa handa ang iyong katawan para sa biglaang pagkilos. Kapag mabilis kang tumayo, biglang umikot o hindi matatag na humakbang, inilalagay mo ang sarili sa hindi kinakailangang panganib. Balikan natin ang isang umaga na naramdaman mo ang pamilyar na paninigas sa likod, tuhod o balikat. Baka nawala rin ito pagkalipas ng ilang minuto o baka hindi mo na lang ito pinansin. Ngunit ang palagiang pagpapabaya sa morning stiffness ay maaaring magdulot ng mas malalang problema sa hinaharap: limitadong pagkilos, chronic pain, o mas malala pa, isang biglaang injury na sana ay naiwasan. Isipin natin si Teresa, 78 anyos. Palagay niya ay aktibo pa siya, kaya kapag naninigas siya sa umaga, pinipilit niya lang ito. Hanggang sa isang umaga, habang papunta sa banyo, bigla siyang nawala ng balanse at bumagsak ng malakas ang kanyang balakang. Isang iglap lamang iyon, ngunit nagdulot ito ng ilang buwang recovery. Lahat dahil hindi siya naglaan ng ilang minuto para i-warm up ang kanyang katawan bago gumalaw. Ang magandang balita ay madali lang maiwasan ito. Bago ka pa man umupo sa kama, maglaan ng ilang sandali para gisingin ang iyong mga kasukasuan. Magsimula sa maliliit na galaw, igalaw ang mga daliri sa kamay at paa, pihitin ang mga bukong-bukong, iunat ang mga braso. Pagkatapos, habang nakahiga pa rin, gumawa ng ilang knee lifts o dahan-dahang paggalaw ng mga binti para lumambot ang mga balakang. Kapag nakaupo ka na, pihitin ang mga balikat, huminga ng malalim, at mag-light stretching bago tumayo. Hindi ito nangangailangan ng mahabang oras, ngunit malaki ang ipinagkakaiba nito.
Ang ilang minutong dagdag na gentle movements ay maaaring magpaiba sa pakiramdam mo, mula sa pagiging sluggish at unstable tungo sa pagharap sa iyong araw ng may kumpiyansa. Mahalaga rin na maging maingat sa iyong unang mga hakbang sa umaga. Gamitin ang matatag na suporta kung kinakailangan at iwasan ang pagmamadali, lalo na kung pupunta sa banyo na madilim pa. Kailangan ng iyong katawan ng oras para mag-adjust at ang pagiging dahan-dahan ay makakatulong para maiwasan ang hindi kinakailangang pressure sa iyong mga kalamnan at kasukasuan. Kaya sa susunod na magising ka at maramdaman ang kaunting paninigas, huwag itong pabayaan. Bigyan ang iyong katawan ng sapat na oras para dahan-dahang gumalaw, sapagkat ang pagpapanatili ng aktibong pamumuhay at kalayaan ay nagsisimula sa pagprotekta sa iyong mobility. At ito'y nag-uumpisa sa sandaling ikaw ay bumangon sa kama. Kung nandito ka pa at nakikinabang sa mga araling ito, paki-comment ang 4 para malaman ko. Ngayon, tapusin na natin ito. Habang tinatapos natin ang video na ito, sandali nating pag-isipan. Nagawa mo na ba ang alinman sa mga pagkakamaling ito nang hindi mo namamalayan? Ang totoo, ang mga nakagawian natin sa umaga ang nagtatakda ng direksyon ng ating buong araw. At lalo itong nagiging kritikal pagtungtong ng 70 plus na taong gulang. Hindi naman kailangan ng malalaking pagbabago para magkaroon ng malusog at matibay na morning routine. Ang maliliit na adjustments lang gaya ng pag-extend ng ilang segundo bago bumangon sa kama, pag-prioritize ng hydration, pag-iingat sa pag-inom ng kape, dahan-dahang paggalaw bago simulan ang araw ay sapat na para makapagbigay ng malaking impact. Unti-unti, ang mga simpleng pagbabagong ito ang magiging dahilan kung bakit ikaw ay mananatiling aktibo at malusog imbes na humarap sa mga health risks. Marami ang akala na inevitable ang health problems pagtanda, pero hindi ito ganap na totoo. Ang mga desisyon mo araw-araw, lalo na sa unang mga sandali ng umaga, ay may malaking epekto sa iyong kalusugan, energy levels, at overall well-being sa long term. Ang sikreto, awareness. Ngayong alam mo na ang apat na common morning mistakes na ito, nasa iyo na ang kapangyarihang iwasan ang mga ito at kontrolin ang iyong umaga para sa ikabubuti ng iyong kalusugan. Ano sa mga natutunan mo ang pinaka nagmarka sa iyo? Aling morning habit ang sa tingin mo kailangan mong baguhin? O baka naman may ginagawa ka ng tama dito? Gusto naming marinig ang iyong mga insights, kaya mag-comment ka sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito isasabuhay.
Mahalaga sa amin ang iyong mga saloobin at opinyon. Nakakapagbigay inspirasyon at motivation sa amin ang pagbabasa ng inyong mga komento. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like, subscribe at share na rin. Ang suporta mo ang nagbibigay sa amin ng lakas para gumawa pa ng mas maraming informative at inspiring na content. Maraming salamat sa panunood at abangan mo ang aming susunod na video. Hanggang sa muli.